Pinagpalang lagusan sa Bakawan. Ito po ang mga bakawan ay, ano nga di ang bakawan? Mangrove, yes. Ayan. Bakawan ng Sablayan. Parang maganda nilagyan nila ng ganito, ano? Ayan, oh, ganyan. Pasyalan. Ayan, tapos meron pang daan dito. Oh, baka ha? Malayo, maano pala, no? Malaki. Meron pa doon sa kabila, eh, oh. Wow. Ganda.